Hello, magandang umaga mga lalabs, mga payots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, good morning. Pag-uusapan natin itong napipintong martial law ni Bongbong Marcos. Posible ba? Yes, posible. So bago yan po mga lalabs, mga payots, saan ba manggagaling ang martial law? Dalawang uh, teorya ito, no? <laughs> So mamaya yun. Una, naglabas, no? May post kahapon si Maharlika. Kahapon ba ito ng isang araw? Na may message sa kanya ang kanyang puting ahas. Na ayon sa kanyang puting ahas ay eh, may napipintong martial law. Dahil nga sa mapayapang paglabas ng mga supporters ni dating Pangulong Duterte sa buong Pilipinas at sa iba't ibang lugar ng Pilipinas at sa iba't ibang lugar din ng uh, panig ng mundo, may nag uh, tawag dito, nagrarally suporta kay dating Pangulong Duterte. So ngayon, uh, maka magkatotoo talaga ang sinabi ni dating Pangulong Duterte na yung administrasyon ni Bongbong Marcos is heading to a martial law. So yon, ayon dito sa post ni Maharlika. Dahil peaceful o mapayapa ang paglabas ng milyong-milyong tao sa buong Pilipinas at sa at ng mga Pilipino sa buong mundo sa pagpapakita ng suporta at pagmamahal kay P R R D, ito ang mensahe ng aking puting ahas. Hi ma'am, pinagpaplanuhan na ng Malacanang ang pagdeklara ng martial law. Ayun. So ayon din kay uh, dating uh, Agri- Agriculture Secretary Manny Piñol, seventeen hours ago, meron din siyang post. Breaking news. Alarm bells are ringing as Malacanang tinkers with B, uh, yung sa B A R M, B A R M M, Bangsamoro uh, Autonomous Region Muslim Mindanao Autonomy. So bakit? Bakit? Oh, ito yon. Sana ba yun? Ah? Ang ginawa ni, ni B B M ba na tinabla, no? Si B B M ng uh, B A R M dahil nga sa ginawa niyang pinalitan ang nakaupo doon. So pinalitan niya ng bago para ma-sure ang <laughs> Boto ng labing dalawang bulok niyang kandidato dyan sa Bangsamoro. <laughs> Dyan sa B A R M. Ayon dito sa Abante News kahapon to, no? Tinabla ng Moro Islamic Liberation Front or M I L F nitong linggo, Marso labing-sais, ang uh, ato di ko pala to, pagtatalaga ni Pangulong Bongbong Marcos uh, kay Abdul Rauf Macacua bilang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Interim Chief Minister. Ah. Sa isang statement, sinabi ng M I L F na labag sa batas o labag sa Bangsamoro Organic Law at uh, Comprehensive Agreement on the Bangsamoro ang naturang appointment. Nauna nang kinwestiyon ng M I L F ang appointment ng mga bagong miyembro ng Bangsamoro Transition Authority na labag umano sa Bangsamoro uh, Organic Law. Si Macacua ang pumalit kay Ahod Al-Haj Murad Ebrahim. Ayon sa M I L F, nang maupo si Macacua sa pwesto ay kasama nito ang pagtatalaga ng mga bagong miyembro ng B T A. Ayon, ah, ngunit ayon sa M I L F, ilan sa mga B T A, <clears throat> itong Bangsamoro Transition na to, no, uh, appointment or appointees, ay wala sa inirekomendang listahan ng kanilang grupo. Siyempre, hindi yan magkukuha si Macacua ng mga uh, kanyang kasamahan dyan na membro ano ng uh, side, maka, maka Duterte. <laughs> Kasi yun sila dyan, B A R M Duterte yan eh. So, hindi yun. At ang balita pa nga, di ba, nung una, kaya inupo yan si Macacua, binigyan yata daw ng uh, parang six hundred million or four hundred million yun na pang ano doon sa kanilang lugar. Para ma-sure daw yung boto ng labing dalawa, ulitin ko, na kandidato ni B B M. Kaya si, kaya mag-ingat ang mga botante ng B A R M. Dahil uh, baka isa-isa na lang kayo diyang bubulagta dahil iboboto ninyo yung mga kandidato ni Duterte at hindi kandidato ni Marcos. <laughs> At kapag ipilit, mga lalabs, mga vayots, ni Bongbong Marcos itong kanyang ginagawa ngayon dyan sa B A R M, gulo sa B A R M na yan, magkakaroon yan ng problema dyan, sisiklab ang gulo dyan. At kapag magkagulo, sasabihin ni Bongbong Marcos, oy, may gulo sa Mindanao, kaya magmamarsyalo tayo. So, ang tanong, posible ba ang sinasabi ng puting ahas ni Maharlika dyan sa Malacanang Na pinagpaplanuhan na ang pagmamarsyal law? Yes. At lalo na ngayon na su- mainit ang taong bayan ngayon kay Bongbong Marcos sa ginawa kay Duterte. At natatakot si Bongbong Marcos na baka magkaka-people power at magkatotoo ang propesiya ni dating Pangulong Duterte na baka sapitin mo ang sinapit ng tatay mo, kaya magpi-people pa, magmamarsyal law si Bongbong Marcos. At uh, baka kung mangyayari yan, ay ano ngayon, March, April, baka <laughs> one of these days para wala nang eleksyon. Dahil alam ni Bongbong Marcos eh, talagang nagdi-negative lahat ang kanyang mga kandidato at ang pinakamalaking negative eleven, <laughs> si Imee. <laughs> Ah, nako. <laughs> So para wala nang eleksyon, para hindi matalo ang kandidato ni B B M, mag ano siya, deklara siya ng martial law. Wala nang eleksyon. <laughs> Panalo ang kanyang kandidato. <laughs> O, diba? <laughs> So yung pinost din ni Manny Piñol, eh, malamang dahil nasa Cotabato siya banda eh, area. <laughs> So, asan ba si Manny Piñol? Sa Makilala? Sa somewhere Kidapawan? Eh, may mga connection sila, may mga kilala. At uh, itanong ko nga sa pinsan ko, <laughs> doon sa B A R M, uh, kung ano ba talaga ang problema, i-chat ko pa tapos eh, i-ano ko sa inyo, inform ko kayo.